Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa episode na ito, pag-usapan natin ang pagka-postpone ng Confirmation of Charges Hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court ICC na dapat sana'y gaganapin ngayong Setyembre 23, 2025.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Ayon sa ICC, pinayagan ng Pre-Trial Chamber 1 ang pagpapaliban matapos igiit ng depensa na hindi umano fit to stand trial si Duterte dahil sa kalusugan. Pero bakit nga ba nangyayari ang ganito? Ano ang ibig sabihin ng ganitong dahilan? At bakit marami ang may sariling interpretasyon at suspitsa? Ang pangunahing rason ng postponement, health condition ni Duterte. Sa batas ng ICC, mahalaga na ang isang akusado ay nasa kondisyon para marinig, maintindihan, at aktibong makalahok sa proceedings. Kaya kung may alegasyon ng seryosong karamdaman, maaaring ipagpaliban ng korte upang masiguro ang karapatan sa makatarungang paglilitis. Hindi nagbigay ng detalyadong medical report ang depensa na bukas para sa publiko, kaya't natural lang na maraming haka-haka ang lumalabas. Narito ang ilan sa mga speculative but commonly raised concern sa karaniwang binabanggit sa ganitong sitwasyon. Age-related condition. Si Duterte ay nasa edad 80 pataas. Sa edad na ito, hindi malayong magkaroon ng mga isyu gaya ng hypertension, arthritis o iba pang chronic illnesses. Ang tanong, sapat ba ito para maging hadlang sa kanyang pagharap sa hearing? Neurological concern. May mga nagsuspitsa na baka may kaugnayan ito sa memory lapses o cognitive decline. Sa legal perspective, kung ang isang akusado ay may dementia o malalang memory impairment, mahirap tiyakin na naintindihan niya ang proceedings. Fatigue and physical weakness. Minsan kahit hindi terminal ang sakit, kung mahina ang katawan at hindi kayang magtagal sa mahabang hearing, ginagamit din itong basihan para humiling ng adjournment. Ano ang mahalaga? Wala pang opisyal na medical confirmation ang ICC na inilabas sa publiko. Kaya lahat ng ito ay speculative at hindi pa validated.
Ano ang sabi ng mga kritiko? May naniniwalang ito ay taktika ng depensa upang patagalin ang kaso. Karaniwan ito sa mga international trials, kung saan ginagamit ang health grounds bilang legal shield. Sa mga taga-suporta, sinasabi ng iba na makataong konsiderasyon ang pagbibigay ng oras para tiyakin ang kalusugan ng akusado. Ang hustisya ay dapat makatao at hindi lamang basta mapabilis. Habang ganito ang pangyayari, ang ICC ay nasa gitna ng dalawang pressure. Kaya sa kanilang mga aksyon at desisyon, tiyakin na ang karapatan ng akusado ay iginagalang. Siguraduhin na hindi madelay ng sobra ang hustisya para sa mga biktima. Kailangang magbigay ng medical documentation. Inaasahang hihilingin ng ICC ng mas malinaw na medical report upang malaman kung totoo at gaano kalubha ang kondisyon. Kailan ang schedule ng new hearing date? Sa ngayon, wala pang bagong petsa. Nakatingga ang kaso hanggang magdesisyon muli ang Pre-Trial Chamber 1. Ano ang magiging potential outcomes? Kung mapapatunayang kaya naman ni Duterte, itatakda muli ang hearing. Kung malubha ang kondisyon, maaring humaba pa ang delay. At ito ang nagiging punto ng debate ngayon. Sa madaling sabi, ang postponement ay nagmula sa health grounds. Totoo man o hindi ang suspitsa ng ilan, malinaw na ang ICC ay nagdesisyon na upang bigyang daan ang proseso ng due process at fair trial. Ang tanong ngayon, hanggang saan dapat magbigay ng konsiderasyon ang korte sa health claims ng isang akusado? At paano ito makakaapekto sa pananabik ng mga biktima na makita ang hustisya? Yan ang malaking diskusyon na dapat bantayan ng lahat. Analysis. Karapatan ng akusado. Ang bawat akusado sa ICC, gaano man kabigat ang paratang, ay may karapatang makilahok ng buo at maintindihan ang proseso. Kung may alegasyon ng seryosong sakit o kahinaan, hindi ito basta-basta binabalewala ng korte.
Fair Trial Standards.
Ang ICC ay nakatali sa prinsipyo ng fair trial. Kung mapilit ang korte na ituloy ang hearing kahit hindi handa o kaya'y di kayang lumahok ng akusado, maaaring masasabing depektibo ang proseso. Second, pag-iwas sa grounds for appeal. Kung ipagpatuloy ang hearing at pagkatapos igiit ng depensa na hindi fit ang akusado, Pwede itong gawing dahilan para umapila. Mas mainam para sa ICC na tiyakin muna ang kondisyon bago ituloy. Hindi maikakaila na si Duterte ay nasa edad 80 pataas. Natural lang na magdulot ito ng seryosong pangamba sa kalusugan. Posibleng may chronic conditions o simpleng kahinaan sa dala ng edad. Sa kabilang banda, maraming kritiko ang nagsasabing maaaring ito ay delaying strategy ng depensa. Karaniwan ito sa international cases kung saan bawat butas o konsiderasyon ay ginagamit upang maantala ang mga paglilitis. Hindi natin pwedeng basta sabihing peke ang rason, ngunit hindi rin maiwasan ang suspitsa lalo't sensitibo ang kaso at mataas ang political issues. Mga dahilan ng postponement. Una, medical documentation. Maaring kulang o hindi pa validated ang naunang medical records, kaya kailangan mas malinaw na basihan. Practical consideration. Baka hindi kakayanin ng akusado ang haba ng hearing, kaya mas ligtas na ipagpaliban muna. Strategic use. Posible ring ginagamit ng depensa ito para itest ang pasensya ng korte at ng publiko habang sinusubukang pahinain ang momentum ng kaso. Ano ang posibleng kahihinatnan nito? Para sa biktima, nakadismaya ang delay dahil muli na namang napalayo ang pagkakataon para marinig ang kanilang panig. Para sa depensa, nakakuha sila ng dagdag na panahon para maghanda. Para sa ICC, kailangang balansehin ang pagiging makatao at ang pangangailangan ng mabilis na hustisya. Sa huli, ang postponement ng ICC hearing ni Duterte ay hindi simpleng usapin ng sakit o taktikal lamang. Isa itong komplikadong sitwasyon na may kasamang legal, humanitarian at political dimension. Kaya ang tanong, hanggang saan dapat magbigay ng konsiderasyon ang ICC sa health grounds at kailan naman dapat manaig ang interest ng hustisya at ng mga biktima? Kabila ng postponement ng confirmation of charges hearing kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, malinaw na nanatiling buhay ang proseso sa ICC. Ang health grounds na ginagamit ng depensa ay nagpapaalala na ang hustisya ay hindi lamang usapin ng parusa, kundi ang tamang proseso at makataong konsiderasyon. Ngunit hindi rin maikakaila na may pangamba at paghihina ng loob mula sa mga biktima at sa publiko, dahil ang bawat delay ay dagdag na paghihintay para sa katuparan ng hustisya. Dito nasusubok ang tiwala ng mga tao.
Tiwala sa depensa. Kung tunay ba ang kalusugan ang pangunahing dahilan. Tiwala sa ICC kung kaya ba nitong balansehin ang karapatan ng akusado at ang karapatan ng biktima. Sa huli, ang mahalagang mensahe ay ito. Ang hustisya ay maaaring maantala, ngunit hindi dapat mapigil. Ang lahat ay nakatingin kung paano hawakan ng ICC ang sitwasyong ito. Makatao, makatarungan, at may pananagutan. Kaya nanatiling bukas ang tanong.
Makakamit ba ang buong katotohanan at hustisya kahit na may mga balakid at delay sa proseso? Ipahayag ang inyong saloobin sa comment. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa kapwa Pilipino. At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.